Viral ngayon sa social media ang di umano'y ginawang kalokohan ng isang influencer sa fast food restaurant na kinainan niya. So ang ginawa niya, naiuwi niya raw itong gamit na kapag tumunog is pwede mo na kunin yung order mo mismo sa counter. Ngayon, after niya i-post to sa kanyang Facebook page, may nag-comment na crew mismo na nag-work doon sa branch na yon na sa store daw nila ito nangyari at kapag nawala yung gamit na ito ay may bayad na 500 pesos. So para magiging kaltas sa sahod ng mga crew na naka-duty that time. At sinabi pa nito na naaawa raw siya kaya maghahati-hati sila para mabayaran ito at mapalitan. Now after po mag-viral ng post niya, siya po ay nag-Facebook Live at sinabing hindi raw niya alam na naiuwi niya pala ito. But after ilang minuto, sinabi niya na ito ay pangkatuwaan lang. So basically, alam niya na mali, pero itinuloy niya pa rin. Now syempre, hindi ito nagustuhan ng mga netizens at umani nga ng sari-saring reaksyon. At gusto pa na i-mass report ang kanyang Facebook page. But suddenly, bigla itong nawala. Ang sinabi ng iba ay nag-deactivate daw ng account para makaiwas ito. Now, ang dami nagsasabi na dapat daw kasuhan or i-ban na siya mismo para hindi na makaulit. Pero kayo, ano sa tingin nyo? Let me know in the comments.